Katura, palitan mo na yung asawa mo. Hindi ka ba natatakot sa pagmumukha niya?
Hoy, for your information, excuse me with feelings and emotion ko na manen, Mal.
Kakabsat, hindi ako natatakot sa pagmumukha niya. Nagugulat, oo. Kasi alam niyo kakabsat, ito, parang engkanto to eh. Kusang sumusulpot.
Engkanto?
Oo, oo.
Ako? Kunti lang.
Mukha ba siyang ano, manananggal? Oh, mukha ba siyang ano, kapre? Para sabihin mong nakakatakot yung pagmumukha niya.
Mal, ba, parang sinasabi mo naman na na totoong nakakatakot yung mukha ko. Kuna manining kinyamong kay. Yan yung ano eh. Sinasabi, mukhang kapre. Hindi mo na lang ako diretsuhin.
Grabe naman kayo sa... Four years na kaming nagsasama ng asawa ko, kakabsat. Hindi naman ako natakot sa mukha niya.
Oo.
Tignan niyo naman, oh. Mukha ba siyang katakot-takot? Mm, i-comment niyo na lang, kakabsat. Kayo na mag-judge, ha?
Kuna manin, apay agro pa na nga kwa, nga aswang, kuna manining kinyamon, malakin yung buning mo, bangading ko yan, bangading ko.
Grabe kayo.
Kuna manining kinyamon ah, agsao-sao ka tikas ta, hoy basher ah. No maminsan lang tirabe eh, makikigtot isuna, tangarod, no agbalikid, jirupak ti makita na, ngem hama nga kaya nangasawan, nga mabubutang kanya kon kuna maninin kinyamon ah. Maminsan lang, ah, di kwan, aglamlama lang iti pingping kon, tangor natapis nagtirabi eh, tan nakigtot, hangan natakot, kuna manining kinyamon ah.
Kung saan ako natatakot? Natatakot akong iwan niya.
Ah, <laughs> tignan mo naman yung asawa ko.
<laughs> Kunak, kunak mo na.
Mm, kuna manin, inistok ka, inistok ko mal.
Mm. Oh. Mm, ano tsura?
Lubog ang panga.
Oh.
<laughs> Tapos yung ipin nakausli pa. Kuna manining kinyamon ah.
Tapos, wala kasing jowa.
Oh, walang jowa. Kuna manin, no aguyaw ka, kitam tabagbagem ah.
Mm-mm.
Tabaka takilikilim, aga anglet kuna manining kinyamon ah.
Nung nanliligaw yan si Katuro, gwapo na yan.
<clears throat>
Hanggang ngayon, gwapo pa din.
Oh, kuna maninin ah.
Ah?
Ah, oy baser ah. Ah, nakakatakot-takot ah. Apay, ay kaslan lag si Brong ti ubeng. Kuna manining kinyamon. Kitam ti rupak na oh, oh, nakagwapa oh. Kuna man ipalpik kinya mato irutrut nga lugong ko kuna manining kinyamo na makapagdilaw ka baak kan sa gamin nga nga napupu lang kuna maninin. Mal, mal ipagtanggol mo.
Hindi. Alam mo totoo dyan, nanliligaw yan kaso hindi lang siguro sinasagot.
Kuna manining kinyamon ah.
<laughs> Baka siya yung nakakatakot yung mukha. Hindi naman siya mukhang ano, drug addict. O, mukha ba drug addict yung asawa ko?
Oh. Oh, hey, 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 for your information kuna manin.
Tsaka kakabsat, ang pagmamahal hindi naman nakikita sa panlabas na anyo, sa magandang mukha, sa gwapong mukha, which is kailangan yung pagmamahal din talaga is nanggagaling sa puso natin.
Oh, kuna maninin nanggagaling sa puso, tinatrabaho ng utak.
Mm-mm.
Kaya yung utak mo, ingod-ngod mo sa pader para makiskisan yung insecurities mo.
Mm-mm.
Kasi laka-laka gwapon. Ay, bangading katibuning na.